Hello mga guys! So today pumunta kami sa grand opening ng Seafood City dito sa Sugar Land, dito sa Houston area, Texas. And sobrang daming tao pumunta dito. Sa Grill City pa lang, ang haba-haba na ng pila. So etong Seafood City ay isang Filipino grocery store na may bakery. Ayan, ang daming iba-ibang tinapay dito, from pandesal, from mga ensaymada, mga, uh, crinkles, pati mga cakes meron dito. Eto pan de coco, basta ang dami guys. Sa dami ng options, nalito ako kaya wala akong nabili. <laughs> Eto ang daming cakes, may Sans Rival, I think mga leche flan meron din. Eto may mga Filipino handmade souvenir items. So punta na tayo sa grocery area. Nauna kami sa mga gulayan. Eto guys, ang dami: patola, upo, radish, sayote. Ayan, ang dami, nakakatuwa, may kalamansi pa. Kasi guys, walang ganito sa mga H E B, Costco, or Walmart. Though meron naman sa ibang grocery stores like yung mga Asian grocery stores like mga Hong Kong or ninety-nine Ranch, pero hindi kasing dami ng ganito. Like ito may singkamas pa, no? So, pero feeling ko mas mura yung mga gulay dito like yung kangkong at sitaw kasi mahal talaga sila eh. Ito may sigarilyas pa, my favorite. Eto mga kitchenware tayo. Merong, ayan, pang leche flan, lanera, tsaka mga karahay. Eto mga tabo, syempre. Eto guys, kimpit ng mga damit. Yung rice cooker, pinagkaguluhan kasi sale ata. Eto mga spaghetti sauce, syempre Lucky Me Pancit Canton, tsaka eto pa mga lumpiang Shanghai. Basta guys, ang dami talaga dito yan, mga kakanin. So sa mga Pinoy, kung may gusto tayong lutuin, halos nandito na talaga lahat ng mga ingredients. Pati yan, mga barbecue, mga inasal, eto longganisa, chicharon. Guys, eto may stick o. Syempre, di mawawala yung mga sako ng bigas. And meron silang walis. Guys, kung mapunta kayo dito, malaki yung grocery store nila. Eto may miswa pa. Ito hinahanap ko talaga yan. Eto, ayan, mga Delata Century, mga corned beef. Eto guys, mga Kopiko, mga three in one coffee, diba? Ang saya. May Energen. Yan, mga ready-mix kakanin like sapin-sapin, puto, ganyan. Eto mga chichirya, mga fish cracker, ayan, mga fudgy bar, hopya, ayan. Ayan, siopaw kayo dyan guys. Ayan, mga favorite kong chichirya. Ayan guys, ang dami nilang chichirya dito. Like, talaga, <laughs> ang dami. Walang ganito sa i- mga ibang Asian grocery store. Kaya, ayan, roller coaster and Vika, Chippy.
Eto mga chicharon, eto mga champurado, macaroni, mga ready to eat, mga kakanin. Buti dito may cheese kasi ewan ko ba dito di ko ma-appreciate yung mga cheese nila, hindi masarap. Eto mga hot dogs, finally, may tender juicy. Eto may itlog alat sila. So guys, aside from mga Filipino, may nakita rin ako mga ilang Korean goods dito. So eto yung meat section, yan mga pork belly, ayan, chicken feet. So now, punta tayo sa seafood section at ang saya-saya ko kasi meron silang bilong-bilong. Guys, favorite ko talaga to. Moonfish pala yung English niya, no? Di ko lang talaga in-expect na may bilong-bilong dito sa U S, kaya ang saya-saya ko. So eto pa, may mga pusit, mga shrimp, salmon, may bangus, eto may galunggong, ayan, tilapia. So ngayong grand opening, ah, free yung pagpapalinis at pagpapaluto nila ng isda. Pero I don't know on a regular basis kung libre pa rin ba yung paglilinis at pagpapaluto ng isda. So syempre, inavail namin today, nagpaluto kami ng bilong-bilong na favorite ko, pero prito lang sila dito guys. Wala yung ibang like may sabaw, basta prito lang sila dito. Ayan, meron silang raw octopus, mga lobster, mga alimango, ayan. Guys, meron silang tuna dito. Eto, ang mahal. Favorite ko pa naman yung kinilaw. Di ko alam kung yun ba yung ginagawang kinilaw. Eto, may oyster, tsaka imbaw, pwedeng pangsabaw. So, ayun guys, um, magbabayad na kami. Pero may mga tinda din silang parol dito. Yung parang galing Pampanga. So, ayan guys, mahaba pa rin yung pila ng Grill City. Sobrang dami nang nandito sa grand opening nila. So, eto yung area nila kung saan pwede tayong kumain. Eto may sinugbang isda, may barbecue, ayan. So, sa sobrang dami ng tao, hindi na ako pumila. Tiningnan ko na lang yung mga ulam na anong meron nila dito. So, ayan, kaldereta, may adobo, may pansit palabok, pinakbet, uh, lumpia, chicharon, ano yan, chicken skin, ayan, may turon, yan, dessert, mga leche flan. And lastly guys, may balot. O, diba? Ayun guys, so nag-enjoy naman kami dito sa Seafood City. Yun lang, hindi lang kami nakakain sa Grill City sa haba ng pila. So next time na lang.